Saan nga ba yun, te? Saka,
Ano pa? Bracelet, baka gusto mo. Ito
10% kasi sila dito, guys. <laughs> Guys, magkano yan?
try mo, sir. Maganda rin to. Unisex po siya. Bago pa to.
Yung cash siya sa 20K.
May mga reklamo po kami natatanggap tungkol sa ilang hindi magandang practice ng pawn shop. Karamihan sa inyo, yung alahas, titimbangin sa harap, papakita, o yan, ilang gramo yan. Matapos kiskisin of course. Pagkatapos, bayaran, ilagay sa cellophane, bolt. Pagbalik, hindi na ititimbang sa harap ng manananla.
Yeah. I can report this, sir.
Kaya doon nagkakaroon yung reklamo na binabawasan, pinuputulan, iba ng quality o dili kaya natatanggalan na ng ilang gramos.
Iba na yung quality, sir, yes.
Dapat yung timbangan ninyo may nagka-calibrate. Kung sinabi ko, kung yung DTI nga eh, chinecheck ang timbangan ng mga gulay sa palengke, mga timbangan ng mga isda sa palengke. Bakit wala nag-check ng timbangan ng mga alahas? So kung sinabi yan, 5 grams lang ito, kahit na 10 grams pa yan, walang magawa kasi na-adjust, tanggap na lang. Ang pinakamadaling sanda, cellphone, computer, yan ang madaling nakawin ng mga kawatan, ng mga adik. So paano patakaran nyo? May dumating sa inyo, may iPhone 16 sa sanda sa inyo.
May code yung phone, sir, eh. IMEI kung tawagin. We have a way of checking. We're asking for proof na either they purchased it or other proof na they own it. Kung wala yon, sir, hindi masasanla sa
Okay. Pero may mga sanda na hindi ata.
We are aware as well, Your Honor. And in instances na nangyari sa amin yon, we did discipline our employees.
Magkano ho ba ngayon yung interest rate ng allowed BSP para sa mga sanlaan?
For pawn shop, there's none because it could be based on competition.
AMLC and BSP, pwede ba kayong gumawa ng guidelines o mga policies na ito ang dapat ginagawa ng mga pawn shop para iwas sila na mapasok sa AMLC and then magsiseminar sa kanila? Nagsiseminar ba sa inyo, mga taga-pawn shop?
Requirement yun, sir, para makapag-register sa AMLC.
Is it it's a must?
Seminar. Aha.
Only one time.
Ay, may every 2 years, sir, nag-update.
Ayan oh, Ryan France Pawn Shop. Hindi naman kilala ito. Maliit na pawn shop to location sa Tacos, Manila. Nagsanla ng hikaw yung isa kong staff. O, tinanggap, walang ID-ID. Ayan, which is bawal to BSP, di ba? It's a big no-no.
Pinangunahan ni Senator Raffy Tulfo ang isang Senate inquiry kamakailan upang imbestigahan ang mga reklamo tungkol sa di umano'y maling timbangan sa mga pawnshop sa bansa. Ang hearing ay dinaluhan ng mga kinatawan mula sa Department of Trade and Industry, DTI, Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, at mga operator ng pawnshop, kasama ang mga individual na naghain ng reklamo. Ang inquiry ay isinagawa bilang tugon sa mga ulat at hinaing ng maraming Pilipino na nagsasabing nabibiktima sila ng hindi tumpak na timbangan.
Lalo na sa mga transaksyon na may kinalaman sa pagbebenta ng ginto at alahas. Ayon kay Senador Tulfo, ang pangunahing layunin ng pagdinig ay matiyak na patas at transparent ang mga transaksyon sa mga pawnshop, lalo't maraming mahihirap at ordinaryong mamamayan ang umaasa dito para sa agarang pangangailangan sa pera. Isa, hindi standardized na timbangan. Ilang consumer ang nagreklamo na mas mabigat ang timbang ng kanilang mga alahas kapag sinukat sa bahay, ngunit biglang bumabawas kapag tinimbang na sa pawnshop. Dalawa, kawalan ng regular na calibration. Ayon sa DTI, dapat ay nakakalibrate at sertipikado ang mga timbangan sa mga establishmento, ngunit maraming pawnshop ang hindi sumusunod sa patakaran. Tatlo, manipulasyon sa presyo. Bukod sa timbangan, may mga sumbong rin tungkol sa mababang appraisal value ng mga alahas na nagdudulot ng malaking lugi sa mga nagbebenta. Sa pagdinig, iminungkahi ni Senador Tulfo at ng mga eksperto ang mga sumusunod na hakbang. Mas mahigpit na pagpapatupad ng DTI, dapat regular na inspection at pag-check ng calibration ng mga timbangan sa pawnshop. Mandatoryong display ng timbangan, dapat makita ng customer ang aktwal na timbang sa harapan nila.
Ng BSP, pwede ba
Public awareness campaign, pagbibigay ng kaalaman sa mga tao kung paano magreklamo at kung ano ang dapat gawin kung sila ay naloloko.
Sila na
Stricter penalties, pagpapataw ng mas malaking multa o pagsasara ng negosyo sa mga lulubog sa panloloko.
Para makapag-register sa AMLC.
Is it it's a must?
Seminar. Oo.
Only one time.
Ay may every 2 years, sir, nag-update.
Ayan oh, Ryan France Pawn Shop. Hindi naman kilala ito. Maliit na pawn shop to location sa Santa Cruz, Manila. Nagsanla ng hikaw yung isa kong staff. O, tinanggap, walang ID-ID. Ayan, which is bawal to BSP, di ba? It's a big no-no. And they were allowed to do so.